Kwento Karanasan. Maligayang pakikinig sa lahat ng mga sumusubaybay ng kwentong karanasan. Tawagin mo na lang akong Ivy, twenty-three years old. labing-siyete anyos pa lamang ako, Sir Joco, nang mangyari ang nakakakilabot na kwentong karanasan ko na hindi ko makakalimutan hanggang sa pagtanda ko. Sisimulan ko ang kwento sa unang gabi namin sa bagong bahay. Kakalipat lang namin noon sa bahay na binenta kina mama at papa ng mababang presyo lamang. Dahil pupunta na daw yung may-ari ng bahay sa ibang bansa para doon na manirahan. Maliit lang, Sir Joco, yung bahay, subalit maayos ito at magandang tingnan. Isang kwarto lamang at sala na. Tanging kortina ang nagsisilbing pintuan ng kwarto. At masasabi kong maganda ang disenyo ng kusina at ng banyo, Sir Joco, dahil magaganda ang tiles nito. Unang gabi namin noon sa pagtulog at katabi ko ang dalawa kong kapatid na sina Miggy at Rachel. Nasa bandang gilid ako ng kama, tapos sila mama naman at papa ay nasa baba lang din ng sahig at may nakalapag na kutsyon. Madaling araw nang magising ako dahil naiihi na ako noon. At tanging mga huni lamang ng kuliglig ang naririnig ko. Babangon na sana ako noon nang marinig ko ang ingay mula sa C R. Bukas ang shower. Inisip ko na baka si Papa yon dahil wala siya sa tabi ni Mama. Ilang minuto na ang nakalipas, subalit hindi pa rin bumabalik si Papa sa higaan. Maya-maya ay naalala ko na may pasok pala si Papa sa trabaho niya kung kaya wala na ito sa bahay. Bago mag alas tres kasi ng madaling araw ay umaalis na ito si Papa. At dahil nga sobrang naiihi na ako, ay bumangon na talaga ako noon.
Pagtayo ko ay nakita kong bukas ang pintuan ng C R. Dahan-dahan akong pumasok para makaihi. Pagkatapos kong umihi, ay flinash ko agad ito. Palabas na ako at nang isasara ko na ang pintuan, ay laking gulat ko dahil merong matandang lalaki sa loob nito. Nakayuko at nakaharap ito sa toilet bowl. Nung mga oras na yon ay hindi ko malaman kung ano ang gagawin ko dahil sa takot, Sir Joco. Pinikit ko ang mga mata ko, subalit pagdilat ko ay nandun pa rin ang matanda. Nakayuko pa rin at nakaharap sa inodoro. Dahil sa kilabot na naramdaman ko ay dahan-dahan akong naglakad pabalik sa higaan ko. Agad akong humiga at nagtalokbong ng kumot. Ilang minuto na ang nakalipas, subalit hindi pa rin ako makatulog sa kakaisip sa nakita ko sa C R. Bigla na lamang akong nagulat sa napakalakas na bulwak ng tubig sa gripo na tila ba binuksan ito ng todo. Kahit si Mama ay nagising sa ingay at inutusan ako na isara ko daw ng maayos ang tubig sa C R. Sabay bumalik ito sa kanyang pagtulog. Hindi ko magawa ang utos ni Mama dahil may nakita akong matanda sa loob ng C R. Maya-maya ay nagulat na lamang ako sa sigaw ni Mama na ano daw ba at bakit hindi ko sinasara yung tubig sa banyo. Imbes sa matandang nasa C R ako matakot, Sir Joco, ay nalipat yon sa boses ni Mama na galit na galit na. Agad akong tumayo at dahan-dahan akong lumapit sa C R. At habang papalapit ako, ay unti-unting nawawala ang ingay ng tubig mula sa gripo na labis kong pinagtaka.
Nasa harap na ako ng pinto ng C R nang masilip ko at makumpirma ko na totoo ang nakikita ko. Nandun pa rin sa loob ang matandang nakayuko. Subalit ngayon ay duguan na ang ulo at mukha nito. Sobrang nagimbal ako nang dahan-dahan itong lumingon sa akin. Dahilan kung bakit hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Unti-unti itong naglakad palapit sa akin, Sir Joco. At para bang inaabot nito ang kanyang mga kamay sa akin, na tila ba nagmamakaawa ito na ilabas ko siya sa loob ng C R. Nang maya-maya ay nagulat na lamang ako sa tawag ni Mama sa akin. Kung kaya bigla na lamang akong napalingon sa likuran ko. At nang ibaling kong muli ang paningin ko sa matanda, ay wala na ito, Sir Joco. Ilang minuto din ako na halos hindi makausap dahil nakatulala ako. At nang mahimasmasan ay sinabi ko kay Mama ang nangyari at nakita ko. Sakalang naikwento sa akin ni Mama na kaya mura daw yung pagkakabenta ng bahay sa kanila ay dahil na aksidente ang magulang ng may-ari ng bahay. Aksidente daw na nadulas ito habang naliligo na siyang dahilan ng pagkakamatay nito.
Kwento Karanasan. Sabi ng iba, kapag daw may namatay sa isang lugar at hindi pa nito matanggap ang nangyari sa kanya, ay madalas daw itong magpaparamdam. Maligayang pakikinig sa mga subscribers mo, Sir Joco. Tawagin mo na lang akong Franco, dalawampu't limang taong gulang. Masasabi kong hindi ako matatakotin, Sir Joco, dahil hindi naman ako naniniwala sa mga espiritong gumagala o kaluluwang hindi matahimik. Hanggang mangyari mismo sa akin ang isang nakakatakot na karanasan. Sisimulan ko ang aking kwento nang malipat ako sa night shift. Mag-aalas diyes pa lamang ng gabing yon nang makaramdam ako na sumasakit ang pantog ko kung kaya pumunta agad ako ng C R. Subalit out of service yung C R namin na malapit lang sa production room. Kung kaya doon na lamang ako nag-C R sa sinasabi nilang may nagpaparamdam daw kapag ka mag-isa kang nag-C R sa gabi. May namatay daw kasing empleyado doon na naaksidenteng nadaganan ng nasirang pader sa C R. Kung kaya hindi na ito masyadong ginagamit simula noon. At dahil wala naman akong pakialam, ay nagkibit balikat na lamang ako at tumuloy pa din sa pag-C R. Pagpasok ko ay natawa na lamang ako, Sir Joco, dahil akala ko ay wala nang masyadong gumagamit ng C R. Dahil pagpasok ko sa C R na yon, ay napansin ko agad na merong isang lalaki sa dulo ng hilera ng urinal. Medyo nakayuko at mahahalata mo sa kanyang muka na tila ba malalim ang iniisip nito.
Dahil ihing-ihi na nga ako, ay agad akong pumunta sa urinal para umihi. Pagkatapos ko ay dumiretso agad ako sa lababo para maghugas ng kamay. Sabay tumingin ako sa salamin at nag-ayos ako ng buhok ko. Nang maya-maya ay napansin kong nandun pa rin yung lalaki sa urinal at nakayuko pa rin ito. Ang sabi ko na lamang sa sarili ko ay napakatagal naman ng lalaking to umihi at naunahan ko pang matapos. Pero maya-maya ay nakita ko na gumalaw na ito. Ang ibig sabihin ay tapos na ito sa kanyang pag-ihi. Lumapit ito sa katabing lababo sa bandang kanan ko kung saan ako nakatayo. Nang muntik na akong himatayin sa sobrang gulat. Dahil napansin ko na walang ingay ang kanyang paglakad papalapit sa lababo. Nanlaki ang mga mata ko nang masulyapan ko na wala itong refleksyon sa salamin. Napamura na lamang ako sa aking isipan habang nakaharap din ako sa salamin. Napansin ko rin na unti-unti itong lumilingon sa akin. Pilit kong itinago ang takot at kaba sa aking muka at nagkunwari na lamang ako na okay lang ang lahat. At inayos ko kunyari muli ang aking buhok dahil ang nasa isipan ko ay kung ano ang mangyayari kapag napansin ito.
Sabay sinarado ko ang gripo at unti-unti kong binaling ang katawan ko pakaliwa para dahan-dahan na makalabas ng pintuan ng C R. Kita ko pa rin na nakaharap ito sa salamin at tinitingnan ang sarili niyang muka. Nang ihakbang ko na ang aking mga paa, ay halos humiwalay ang aking kaluluwa sa katawan ko dahil nasa harapan ko na yung lalaking nakaharap sa salamin. Pag-atras ko ay bigla akong natumba, Sir Jocko, dahil kitang-kita ng dalawang mata ko na hindi sumasayad sa sahig ang kanyang mga paa. At kitang-kita ko ang kabilang mukha nito na tila ba nadurog o nadaganan ng mabigat na bagay at tumutulo ang dugo nito. Napapikit ako sa takot, Sir Jocko, at pagdilat ko ay bigla na lamang nawala ito sa harapan ko. Pagbalik ko sa aking trabaho ay hindi pa rin maalis sa isip ko yung nakita ko sa loob ng C R na yon. At habang kinukwento ko ito, ay kinikilabutan pa rin ako at hindi pa rin mawala sa aking isipan ang itsura ng lalaking nagmumulto sa C R.